Sa kabila ng kaliwat kanang karahasan sa BARMM, iginiit ng COMELEC na generally peaceful pa rin ang isinagawang barangay at SK elections doon. Para po sa update, magbabalita live mula sa Buluan, Maguindanao del Sur, si Mon Gualvez. Mon, kumusta na ang sitwasyon dyan? Wala na bang mga naitatalang kaguluhan?
Angela, sa ngayon, mas tahimik kahit papano, lalo't tapos na kagabi no, yung bilangan at canvassing ng lahat ng mga boto dito sa Maguindanao provinces. Pero tumagal din niya na mahigit isang araw, lalo't kaliwat kanang insidente nga ng mga pamamaril at karahasan ang naitala dito sa probinsya. Kita sa video na magtakbuhan ng mga tao habang umaalingaw ang mga putok ng baril sa polling center sa Simuay Junction Central Elementary School sa bayan ng Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte nung araw ng botohan. Kita pa nga dito sa CCTV na pag-alis ng puting van, umarangkada ang tangke ng militar na sinundan muli ng sunod-sunod na putok ng baril. Apat ang sugatan, kabilang ang isang sundalo matapos umanong tamaan ng ligaw na bala mula sa isang grenade launcher base sa mga narecover na basyo. Sabi ni Teacher Bambi, maayos naman daw yung mismong botohan. Pero nagkagulo nang magdesisyon ng Electoral Board na ilipat sa gymnasium ng munisipyo ang bilangan. Mahigit kalahating oras nga raw sila tuloy na trap sa principal's office.
Doon kami na-stuck kami doon, na-stuck kami doon. Tapos nung na-stuck kami, sabi ko, napaiyak na ako, sabi ko, pag ito binomba, pag ito inambush, patay talaga kami.
Dahil sa insidente, baka hindi na raw mag-volunteer ulit si Teacher Bambi sa eleksyon. Paliwanag ng COMELEC, pwedeng ilipat sa ibang lugar na sakop pa rin ng munisipyo o lungsod ang gagawing bilangan at canvassing oras na makaramdam ang Electoral Board ng banta sa kanilang seguridad. Yan ay basta't unanimous ang desisyon ng tatlong miyembro nito, sinusuporta ng majority ng mga poll watchers at aprobado ng election officer. Tadtad naman ng kalmot sa braso ang residenteng ito na tinakbo sa ospital sa barangay Makagilig. Nagkagulo raw kasi sa kanilang presinto sa Datu Manguda, Mangilay Elementary School. Una raw nilang napansin na may botanteng tila pabalik-balik sa loob.
Nagsigaw kami doon sa mga pulisya, sa mga army. Sabi namin, tingnan niyo yung tao dyan, no? Kasi pabalik-balik na sila. Na parang wala silang ginagawa. Parang tunga nga lang. Sabi nila, wala silang action.
Dito na raw nagkakumprontahan na nauwi raw sa agawan ng balota. Ang isang ito, pinalo pa nga sa hita ng mga sundalo. Pero nanindigan siyang ginawa lamang iyon dahil nakikitang nagkakadayaan na.
Yung balota, gipirmahan sa likod. Tapos hindi pa gihulog sa box sa amin. Tapos yung pamangkin ng kapitan, hindi na lumalabas, nagbalik-balik. So yun, nagpasok kami kasi ang hangad namin ay maganda eh. Hindi kami maghanap ng gulo.
Sa huli, natapos din naman ang canvassing hanggang sa sunod-sunod na naiproklama ang mga nanalong kandidato sa bayan. Pero ang mga karahasang ito, ngayon lang daw nangyari.
Hindi masyado ako Sanay sa ganito because since the time 1976 na naging mayor ako dito, wala pong eleksyon. Ano na lang po, nag-uusap-usap na lang po. Ito malaking pamilya and then
Sa bayan naman ng Tugaya, Lanao del Sur, nakuna ng sabunutan ng ilang supporters umano ng kandidato. Maya-maya, marami nang nakigulo. Ang isang ito, may matigas na bagay pang inihampas. Kahit babae, hindi pinatawad. Nabuwag lamang sila nang dumating na mga pulis. Sa kabila ng mga insidenteng ito, generally peaceful pa rin daw na maituturing ang halalan sa BARMM. Humiling na lamang ang COMELEC dyan ng dagdag na tauhan at tiniyak na kakasuhan ng mga nasa likod ng karahasan.
Of course, we will file that para naman to deter the same occurrences in the next elections.
Sa ngayon, Angela, bagamat kahapon, itinuloy lamang yung additional election or parang yung eleksyon, no, sa ilang barangay sa Lanao del Sur, eh natapos na rin naman ito, kaya naman 100% complete na dito sa buong Bangsamoro region yung nangyaring canvassing at eleksyon nga. Pero may mga ilang insidente pa rin talaga na naitala dito na right after ng election, may ilang paaralan na sinunog at nagkaroon pa rin ng ilang mga komosyon. Kaya naman naka-heightened alert pa rin ang mga pulis hanggang sa Biyernes at militar dito nga sa naturang rehiyon. Angela.
Maraming salamat, Mon Gualvez.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.